Okey.
Dahil yan yung mino-monitor ko this past month.
'Yan, okey, oh.
Nag-i-scaling up social media,
Hmm.
Mm.
nag-i-scaling up sa TikTok, lalo na sa TikTok.
Mhm.
Sino ba may-ari ng TikTok?
'Yan, China.
Oo. <laughs>
'Di ba? Sino may-ari ng TikTok?
Hmm.
So, nag-i-scaling up, ibig sabihin meron ng all out support, tayang pato na. Medyo binuksan na yung gripo, lumalabas na yung pondo.
Hmm.
Ngayon kung yung gripo ay nandito sa ating bansa o nasa West Philippine Sea o nasa Beijing, wala akong pinapahiwatig, wala akong pinapahiwatig, 'no?
Mm. Oo, oo.
Wala naman, wala naman.
Pero may nagbukas na ng gripo, may nagbukas na ng gripo kaya makikita mo dumadami yung vloggers, 'di ba?
Mm.
Oo.
Hmm.
Makikita mo dumadami yung mga trolls, 'di ba? Makikita mo yung offensive sa social media lalo na sa TikTok, 'no? Buti natanong mo 'yan, Ina, dahil mahigit isang buwan ko ng mino-monitor 'yan.
Oo, naku-curious, oo.
Pero sa mga media platforms, sa mga comments, naku, overwhelmingly anti-Vice President, more than
Oo.
Hmm.
90%.
Ayun, oo.
Yung mga real, at titignan mo, halimbawa manonood ka ng mga talk shows, manonood ka ng mga news, et cetera.
Hmm.
Tignan mo yung comments.
Hmm.
Mm.
Puro negative, puro negative, 'no?
Hmm.
Okey.
Kaya yan naman yung kuwan, mukhang sa next survey duda ko magpapatuloy bumaba pa rin si Sara. 'No,
Hmm.
Oo.
kahit sabihin nila pantay na sila ni Tulfo at 25. Biro mo nanggaling ka sa 90s, ngayon 25 ka na lang, 'di ba?
Mhm.
Tapos kapantay mo yung hindi nagpapakilala na kandidato.
Hmm.
Medyo kuwan yun, revealing yun.
Mhm.
'Di ba revealing yun?
Mhm.
Kahit ipagmalaki mo, "Mataas pa rin ako." Kaya
'Yan.
Mm.
naghe-hesitate yung mga senador, "Mataas pa rin ako." Eh, saan ka nanggaling?
Hmm.
Saan ka nanggaling?
Mm.
Eh, yung aking 0.6%, 0.666, eh, wala, 1% na.
Hmm.
Ibig sabihin halos
Ay. <laughs>
Tumaas.
dumoble, 'no? Halos kaya yung aking self-esteem tumataas, eh, 'no, 'pag
Oo, tumaas, eh. 'Yan.
Oo.
nakikita ko ni hindi ako kandidato, ni hindi ako
'Yan.
Oo.
kandidato. Kaya lahat kayo, tumabi kayo, 'no?
Oo. Hmm.
Oo.
Papunta na kami sa 2028 ni Michael, yung aking campaign manager.
Oo.
So, tumabi kayo
Mm, 'yan.
Oo.
lahat. <chuckles>
Thank you, thank you, Sec. Akala ko di mo ako i-a-acknowledge
Opo,
Oh, hindi, pero Sec,
na.
joke lang po, baka may maniwala, baka may maniwala.
kaya ko tinatanong
Joke lang po, ah.
Ah, joke lang 'yan.
Kaya ko oh.
Naghuhuntahan lang kami dito ni Ina tsaka ni Michael, baka may maniwala, eh, 'no?
Oo, kaya ko naman tinatanong yung sa social media, Sec, because ang na-observe ko din doon sa pagpanalo naman ni Trump, 'di ba, yung mga Amerikano kasi sinasabi nila, "Oh, tingnan niyo totoo na yung supporters ni Trump are on social media and yet for them, yung mainstream media is attacking Trump and yet nanalo sila." So parang naisip ko, could that also happen in the Philippines?
Hmm.
Baka naman sa mainstream nga.
Iba, iba.
Oo, palagay mo anong difference?
Iba, iba.
Oo.
Iba si Kwan Ina, si Trump kahit natalo, yung kanyang nakuhang boto mas mataas pa kay Obama.
Okey,
Mm.
Tapos na-weaponize niya yung kanyang mga banat sa kanya, yung kaso sa kanya sa uprising, yung
Mhm.
Hmm.
mga kaso niya tungkol dun sa porn star, 'di ba?
Yan.
Mm.
Yung, et cetera, na-weaponize niya, siya pa yung ngayon naging biktima. Kaya yung kanyang ratings before the election pataas ng pataas.
Hmm.
Hindi siya pababa like Sara, hindi siya pababa katulad ng mga Duterte.
Okey.
Yun yung major difference, 'di ba?
Mm. Okey.
Yun yung major difference. Ito pababa, eh. Wala siyang namo-mobilize. Si kay Trump palaki yung mga rally, eh, palaki yung kanyang approval ratings, habang si
Hmm.
Mhm.
Biden ay pababa. Yun yung major difference, kaya mahirap
Alright.
Hmm.
ikumpara.